Hi! Hello mga kumare at mga kumpare! Gusto niyo bang magsimula ng maliit na negosyo pero hindi niyo alam kung papaano umpisahan? Sa video na ito, ipapakita ko kung paano mag-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, pop beans at iba pang mga kutkutin. Gamit lang ang murang puhunan. Perfect ito sa mga gustong mag-start ng maliit na negosyo o extra income. Ah, mga kumare at mga kumpare, ang re-repackin natin ngayon, Gummy Bear Candy. Ang kilo ng Gummy Bear Candy ngayong February twenty-three, twenty twenty-five ay nagkakahalaga ng one hundred twelve pesos. Ang two point five kilograms or two thousand five hundred grams ay nagkakahalaga ng two hundred eighty pesos presyo Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic five by seven, twenty-one piraso na gummy bear para sa twenty pesos. Ah, kailangan lang ba, ah, mga kumare at mga kumpare, ah, bibilisan lang natin ang ating pagre-repack para maging makintab ang ating gummy na nire-repack. Kung gusto nyo mag-start, ah, pwede kayong mag-umpisa ng maliit lang na puhunan. Pumunta kayo or pumunta tayo sa mga palengke na malapit lang sa ating mga lugar. Or kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede rin kayong pumunta ng Divisoria, Manila at mas maganda tayo mismo ang pipili ng mga bibilhin nating mga kutkutin, mapagami man yan, or mga mani, or depende sa anumang gusto nating, ah, paninda na pag-umpisahan. Pipiliin natin yung malinaw ang plastic na pinagkakalagyan ng ating bibilhin. At saka yung hitsura niya, kailangan yung, ah, maganda at saka makikintab. Yan ang una nating, ah, gagawin pag nag-umpisa tayo nitong mga pagtitinda ng mga kutkutin. Kailangan, ah, mga kumare at mga kumpare, kailangan mga kumare at mga kumpare, bibilangin lang natin ang ating pagre-repack para pare-pareho ang laman nitong ating, ah, pagbabalot ng, ah, mga gami. O, ganyan lang kadali gawin. Ito, bago naman natin to i-sell at bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at kung magkano ang ating gustong tubo. Ayan, pwede naman nyo bawasan yan or dagdagan. Depende sa presyo nyo at saka kung ilan ang inyong ilalagay or i-repack na mga uh, gummy bear. O, nasa sa inyo na yan guys, ha, kung magkano inyong mga, uh, mga kumare at mga kumpare, kung magkano inyong mga presyohan. Ito, isinasabit ko lang to sa alambre, mga kumpare, mga kumare, para uh, mas maganda tingnan pagka inilagay na natin sa ating pagdidisplayan na pwesto. Ito ba yan, no? Bago naman natin yan i-sell. Uh, bibilangin nyo muna kung magkano yung mga puhunan at magkano gusto nating tubo or gusto nyong tubo. Pwede naman yan bawasan or dagdagan. Nasa sa inyo na yan kung uh, ilan ang inyong uh, magagawang balot. Uh, ganyan lang ka-simple ito gawin ng mga. Ang pagsisealed ko nito, uh, dinidinan ko siya ng dahan-dahan para wala siyang hangin sa kanyang plastic. Para siyang nakabacuum yan, no? Yan ang ating pagre-repack nito. At maganda siya tingnan. Kailangan pag mainit ang panahon, huwag natin ito papaarawan sa ating mga pagtitindahan. Uh, sa malamig lang na lugar natin siya isasabit or i-display itong mga gummy candy. O kahit anong mga kutkutin na uh, para hindi siya masira. Itong ganito. Uh, mabili itong mga gummy candy o kahit anong mga kutkutin. O dyan lang natin yan isasabit o sa alambre lang. At maganda yan tingnan pagka naisabit natin sa ating mga pisto. Lalo-lalo na ang ating pisto. Huwag natin lalagyan ng screen o mga harang. Yung open lang siya, mas maganda tingnan at saka mabilis mabibili or makikita ng ating mga kababayan. O, ganyan lang mga kumare at mga kumpare ang ating ang or ang inyong gagawin kung kayo man ay mag-uumpisa ng maliit na negosyo or mga extra income na pwede natin uh, kitain sa ganitong uh, pagtitinda. Uh, mga kumare, mga kumpare, kapasalamat uh, kami sa inyong mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Uh, maraming salamat sa inyo. Sana subscribe nyo para uh, marami pa tayong magawang mga video at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Salamat!